So, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga dudes! Happy Friday! July 4, 2025. So, biyahe na naman tayo. Hanap buhay na naman si dudes. So, kailangan natin kumayod. Pag di tayo kumakayod, gutom nga nga! <laughs> So, dati gawi, Friday ngayon mga dudes. Yan ang high tide naman pala mga, ano nga pala to? <laughs> Dahil sa high tide mga dudes mamaya. Oh, kanina pala, kanina, sorry. <laughs> So ang area natin, Bulacan to Valenzuela. Start tayo ng Bulacan, Bulacan, pababa ng Valenzuela. So iibahin natin uli yung ating rota. Dala ng yung oras ng tubig, so iwasan natin yun. Iwasan natin mga dudes. Doon sa may barangay Panginay, Guiguinto, Bulacan. So napakalalim nun. So ang gagawin natin, so mag-start tayo dito sa may Valenzuela. So paakyat. Paakyat tayo. Para pagdating ng hapon, tiyempo wala nang tubig doon sa may barangay Panginay. Ganun lang ginagawa natin mga dudes. Sa tumitingin tayo sa kalendaryo, tinitignan natin ang anong oras tataas ang tubig at anong oras ang hupa ng tubig. So pag hindi tayo tumitingin dyan, naku yari. Eat Bulaga tayo mga dudes. Ang masaklap pa niyan, pag tayo na tumirik, agoy, agoy! <laughs> Sa ngayon, nandito tayo sa Otis. So sa Otis tayo, then pakaliwa na tayo ng Nagtahan, mga dudes. Makulimlim na naman ang panahon, nagbabalak na naman. So, dating gawi, nasa Skyway na tayo mga dudes. Bababa tayo ng Karuhatan.
Didilim ang kalangitan. So nakababa na tayo ng NLEX Connector o Skyway. So unang bagsak natin sa Marulas. Marulas, Valenzuela, malapit sa Fatima. Traffic! Ang aga ng traffic! MacArthur Highway. Karuhatan, Valenzuela City. SM Valenzuela.
Marulas, Valenzuela. So dito na tayo mga dudes. Unang bagsak. Yeah. Morning! Marulas. Okay. Thank you. Sakay muna. <laughs> Thank you, thank you. Unang bagsak. Kala ko may nakaano. So next natin, General T. De Leon. Malapit sa lugar ni Ma'am Shell. <laughs> So papasok tayo sa may Tamaraw Hills. Dito sa crossing na to. Talaga tong coaching pula oh. Kulang pa ng seminar mga dudes. Kakaliwa, wala man lang sa inyo, signal light na diyan siya pupunta. O nag-hazard man lang. Di ba? Hindi ba sa porke marunong kayo magmaneho, ganyan na lang kayang ano nyo. Kasi kaya yan ang mga purpose ng mga Ano ba tayo, mga hazard or ano, yung kakaliwa ka or kakanan ka, signal ka. Para alam na nasa likuran mo kung saan ka pupunta. Hindi naman tayo si Madam Auring na mahuhulaan agad-agad. <laughs> Taho! Bukas, Sabado, area natin, Pasig. San Juan, Pasig, Pateros, Taguig. Yan lang ang natin bukas. Depende kung may Binondo. Sa Lunes, mga dudes, so gagawa tayo ng isang content sa biyahe. Darating pala yung kapatid ni Mrs. Dudes. So, ang gusto nila sana, hindi tayo papasok, pati si Mrs. Dudes. Eh, magpara lang magsunduin, magsundo sa airport. So, marami na, kumbaga marami na kami. Marami na sila. Dadagdag pa kami. Susunduin lang naman. Then, ang sabi naman ng kapatid ni Mrs. Dudes, sige, okay lang. Magkita-kita na lang daw sa Mall of Asia. So, deal tayo dyan. Pagkatapos natin ng biyahe. Kasi gusto niya, kakain kami sa labas, kompleto. So, gagawa ulit tayo ng content. Another content yun, mga dudes. Sa Lunes yan, mga dudes. Kung di matuloy, Monday. Ngek. <laughs> Ah, ang ganda ng panahon. Pagdating ng hapon, agoy! Buhos ang ulan, mga dudes. Karen Street. So, nakalagpas na tayo ng Tamaraw Hills. 1B Avenue. Oh, si Jordan Clarkson, oh. Si Kai Sotto.
Erin Street. Ayan, traffic advisory. Urrutia. So kakanan na tayo rito mga dudes. Pagkatapos natin dito, so dito tayo. Babalik tayo. Pero hindi na rito sa pinanggalingan natin. Wow, maluwag! Maluwag mga dudes! Meron lang isang kinontent dito kasi hindi ko nga pala na ano yun. Sa FB ko lang pala pinost yun. Ganda rin yung kainan dito eh. Puro putok-batok. <laughs> Mga chicharon bulaklak. Maaraw siya pero ang langit mga dudes medyo maulap. So ito lagi ko tong nabibidyoan sa inyo to. Yan, para mapakita ko lang yan sa inyo na nasa General T. De Leon na tayo. Kaya lagi kong inaano yan. <laughs> Kinukuhanan o binibidyohan. Lilit ang mga iskinita rito. Oy! Yun. Kung wala tayong marulas mga dudes. So dapat dito na tayo. Diyan tayo lalabas oh. Na-content ko na rin yan mga dudes eh. Simula do sa may Magsaysay to General T. De Leon. So dito tayo lalabas. Hindi na tayo gagawin do sa may MacArthur.
Eh, ang problema, meron tayong marulas doon sa may malapit sa Fatima. So dito sana tayo, yan tayo tatagos. Ang gagaling ng Magsaysay sa Skyway. Minsan dito kami nagpapadiesel. Fresh buko juice! Independence. So medyo makulimlim na naman. Oy, si Boss Jerry Arroyo. Natatanaw ko. Walang biyahe. O, babiyahe pa lang. Bababa tayo. Uy, bawal ang kaubad! Uy, bawal! Ano yan? Ano, boss?
Tara, Paul. Kargahan sa dito.
Ah.
Naka-vlog na, boy, naka-vlog.
Ang gandang lalaki, oh. Ano, musta pakiramdam? Okay na? Okay na. So, inantay lang natin itong mga dudes lumabas itong isang sasakyan. So, bago tayo pumasok. Ayun si Bumblebee. At may tali sa tagiliran. Yan ang binabanggit ko sa inyo mga dudes. Yan, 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 yan. Ang tawag dyan, chrome pipe. Yan yung ano ng kurtina. Pinuputol, ano yan, pinuputol, sinusukat.
Hello guys, sipag lang.
Sipag lang, oo nga eh. So, ingat sila.
Hindi tayo nagnanakaw.
Okay, tama yan. <laughs> Ah.
Mga baliw na vlogger. Vlogger. Kita ko dito, puta, nagkautang pa ako.
<laughs> Hindi. Sa ano yan? Sa Malanda yan. Hindi yan sa inyo. So, bigay natin muna yung resibo. Hindi ko alam kung sino ang magre-receive sa kanila. Dahil yung dalawa umalis. Ayun, si ate. Hello, te. Good morning! Aga namin, oh. Oh, nagulat ka, no? Ano mga pagkaya na inagahan natin? Matik yan, binaligtad. Oo. Ito mga duso, ito yung kinainan ko na kinontent ko. Kaso nga lang, hindi ko na ano sa YT. So ito mga putok-batok, oh. Oh, yan, oh. Kaya, chicharon bulaklak, Boss Henry, oh. Kita mo yan? May radyo, layo tayo. <laughs>
Nasa bahay sila. Nasa ka na. Talagang kumukulo pala yan, oh.
Yun, no? So, okay na mga dudes. Ito, nababa natin yung mga items. So, hindi tayo pwedeng makalapit, dala na may radyo sa loob. Baka ma-copyright. So, antayin na lang natin dito si ate at may customer pa. Pillow block. Ayan na si ate. Dito lang tayo, hindi tayo pwedeng lumapit. Malamig yung tubig mo, hindi? Eh, hindi nga.
O, bili mo.
Ay, wag na. Baka sipunin tayo mga dudes. Minsan dito, kinontent ko na rin tong lugar na to mga dudes. So dito kami inabutan ng tanghalian. Yan. Diyan ako tumambay. <laughs> Kala mo nasa resort eh. <laughs> Okay, no? Ah, mga dudes, oh. <laughs>
Gago minsan sa Mandaluyong. Ano yan, hindi na ako bumalik mamaya, okay na, dadaanan ko naman.
Te, okay na?
Para resibo na lang.
Salamat, salamat, salamat. Thank you very much. Sa uulitin. <laughs> Oo nga. Next Friday. So, let's go! Let's go, let's go! Let's go, let's go! Ha?
Sinabi ko na.
<laughs>
Sabi na. Sabi na,
Kailangan alalayan. Alalayan. Ano yun? May si... Oo.
Dadaan ka na.
<laughs> Ah.
Dadaan ka na sa Mandaluyong. Sayang ito eh.
<laughs> Sayad ba? <laughs> Salamat! Okay. So mga dudes, hanggang dito na lang yung ating vlog. Maraming salamat ulit sa walang sawang panonood. God bless po at mabuhay tayong lahat, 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 lahat. Saludo si Dudes sa inyo. Mabuhay ang Team JJ Kulit. So mga dudes, bye-bye!